Tulala siya, oh. Oh. Kita mo yung sarili mo? Lolo ko. Lolo ko, loko, yan o, hello. Hello, yan o. Lagot ka, Mingming. Ayan o, kakainin ka niyan. Meow. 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 Sino malaki mata? Sino malaki mata? Sino malaki? Ay, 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 lambing naman ang baby na yan. Ay, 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 ay. Laway. Sino malaking mata? Gutom? Gutom ka na naman? Aray, ay, ay. Nabayaan ka ng nanay mo. Doon ka sa may plastic na. Pabango yan. Huwag mong titiiin. Huwag mong dede. Pabango yan. Huwag mong dediin yan. Nood ka na ng video. Pakita mo talent, talent. Oy. Kakalakad na siya, oh. Galing, oh. Oh. Oo, galing, oh. Oh, taragis sa kinain naman niya. Galing, oo. Diyan ka. Lakad, oh. Ay, nakakalakad na siya. Nakakalakad na, baby. Baby. Kiss na. Dito sa camera. <laughs> Takot sa camera.